Isang wala ng buhay na lalaki ang natagpuan sa ilog sa Sitio Salad, Barangay Santa Maria, Presentacion, Camarines Sur noong Linggo, September twenty-nine. Kinilala ng pulisya ang biktima na si alias Luis, sesenta y dos anyos at residente ng nasabing bayan. Huling nakitang buhay ang biktima noong Sabado ng gabi matapos na magpaalam na manghuhuli ng isda sa naturang ilog.
Ang naghanap po ma'am nung ano, nung mga umaga na ng ano, September twenty-nine kasi umalis daw po ito ma'am ng ano, mag-uumaga ng September twenty-nine, mga madaling araw, and usually naman daw po bumabalik ito ng mga ano, ng mga bago mag-breakfast. And then nung nagtagal ma'am, tanghali na, hinanap na nila po. Itong ilog na ito ma'am, hindi naman po ito ganong kalayuan doon sa residential, resident, residential area nila. Kaya hindi po na ano na nahirapan silang hanapin kasi po doon lang talaga po na lalagi yung ano, yung kanilang kapamilya.
Posible umanong inatake sa puso ang biktima habang nangingisda na nauwi sa kanyang pagkalunod.
Nung nirecover po ma'am itong nasabing bangkay doon sa ilog kasama ang M D R R M O Presentacion at police, dinala po ito agad sa Rural Health Unit o R H U dito sa Presentacion. And upon arrival po ay dineclare po agad na ano, dead on arrival.
Hindi na rin isinailalim pa sa otopsiya ang labi ng biktima. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Elle Yanzon.